Pasok tayo ngayon ng Cabugao, Cabugao Ragay. So ayan, ah, ayan, papasok na tayo. Ayan, ah, shoutout po sa lahat na makakapanood nitong video natin na to. So yun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayan, ah, shoutout pala sa nag-request ng video papunta ng Barangay Cabugao kay Sir Ryan Estrella. Sana tama yung sinabi ko. Sana, sana, sana. Pero anyways, ah, sakali man na mali, i-flash ko na lang yung pangalan ni Sir dito sa ano, sa screen. Pero naalala ko talaga si Sir Ryan Estrella ng Barangay Cabugao. So ayan, ah, magandang ah, araw po sa lahat ng taga Cabugao. At shoutout po sa inyong lahat. So ayan, ah, hindi po tayo makakapunta ng ano, ng Tigbaoy kasi nag-uulan po. Ah, medyo tarik po kasi ang daan doon. Alam ko, alam niyo po yung daan papunta doon. Masyado po kasing tarik yung daan doon. Baka hindi na tayo makaakyat or baka dumausdos tayo dire-diretso pababa. So ayan, yung papasok ng Barangay Cabugao, medyo ano din to, may distansya. Plus hindi ganun kalakihan yung kalsada. Uh, doble ingat pa rin tayo sa biyahe. Well, maliit lang naman yung sentro ng Cabugao, kaya mabilis lang tong vlog natin na to. So ayun, mapupuntahan agad natin yung kasunod natin na ano, na barangay na pupuntahan. So ayan, may sementeryo tayo dito madadaanan. Hindi na, hindi naman na sa atin bago yung daan dito sa Cabugao kasi uh, lagi naman tayo dito may delivery. So yan. Pero ano, hindi na kami umaabot dun sa baba sa Bigbawi. Hanggang dun lang kami sa taas kasi hanggang dun lang naman minsan yung bumibili na customer. So ayan, medyo malapit na tayo sa sentro. Medyo masama ang timpla ng panahon ngayon. Pero sana wag tayong abutin ng ulan, no? Ayan, ah, short vlog lang naman to kasi ano naman, uh, maliit lang naman yung sentro ng Cabugao. Sentro lang naman yung pupuntahan natin, hindi na tayo mag-iikot-ikot kung saan. Kasi sa totoo lang malawak din ang Cabugao eh. May Danggay pa. So yan, alam din nila yan. Sitio Danggay, yan. Napag-deliver na tayo dyan dati. So ayan, may mga bata oh, naglalaro. So shoutout sa mga batang to at kay sir na naglalakad. So yun. Napakasarap ng buhay dito sa probinsya. So yun, dito matatanaw nyo na dito yung ano nila, yung covered court. Yan. Yung shoutout pala kay Malang, kay Auntie Telma. Dito siya nakatira. So kakaliwa tayo dito. Ito na yung pinakang sentro ng Cabugao.
So yan, yan ang sentro ng Cabugao. Ito yung barangay hall nila. Ayan. Ikot ko lang dito kung saan ang bahay ni Malang. Pero ikot lang tayo dun sa una-unahan, tapos babalik na tayo. Ayan, uh, itong dinadaanan natin, ah, base lang to dun sa mga nadaanan namin sa pagdi-deliver. Ito. Malaking tindahan. Ayun, punta lang tayo dun sa ano, punta lang tayo dun sa dulo. Ikot lang tayo. So ayun, shoutout po sa mga taga Cabugao. Uh, sana mapanood nyo tong video na to. Uh, comment down below kung taga nakapanood kayo na taga Cabugao. So ayan. Ayan, di ba? Malimit na ang bahay dito kasi ayun, kagaya din sa ano, ibang barangay na napupuntahan natin na medyo ano, ganito rin. So ayun, medyo malawak yung mga lupain ng kada ano dito mamamayan. So malay natin yung isang haba na yan, isa lang may-ari niyan. Ayan, dito na tayo. Iikot na tayo dito. Actually, ito na yung daan papuntang Big Baoy, pero hindi na tayo dun bababa. Hindi na tayo dun pupunta kasi baka abutin na tayo ng ulan. So ayan, no. Pakita ko lang yung ano nito, yung sa baba, sa dulo. Sana huwag tayong abutin ng ulan. Kailangan na natin magmadali. So yung shoutout kay Sir Ryan Estrella. Maraming maraming salamat po sa pag-request. Napuntahan po ang Barangay Cabugao, pero hindi na tayo bababa ng Baoy. So yan na yung ano, yung parang ano, parang medyo marami ding kabahayan dito. So ayan, dyan, ikot na tayo dyan. Hindi na tayo pupunta ng Baoy kasi mahirap na. Hirapan tayo. Ayan, parang may mini sentro pa dito. So yung shoutout po sa lahat na nakatira dito. So ayan, hanggang dito lang tayo, babalik na tayo guys. Kasi medyo ma, ano na yung ano, panahon. Yan, may ibang daan pero hindi ko alam kung saan yan papunta. So yun, hindi, sabi ko sentro-sentro lang, mahirap mag-explore. Lalo na kapag hindi natin masyadong kabisado yung barangay, no. So ayan, nakakapasok ako dito sa Cabugao pero hanggang dito lang naman kami. Nakapag-deliver pa kami dito. Ayun, shoutout kila kuya, oh.
Ayan, babalik na tayo. Ah, kasi meron pa tayong next destination. So ayun, maraming maraming salamat kay Sir Ryan Estrella. Sir, sana mapanood mo to at mag-enjoy ka. So pasensya na kung hindi ako dumiretso ng Baoy kasi medyo alanganin yung panahon natin ngayon, sir. Siguro gawa na lang natin ng separate na ano, na vlog sa susunod pag maganda yung panahon. So ayan, dahan-dahan din tayo dito kasi medyo likuin dito yung mga daan. Sana makikita nyo naman. Diba? Presko talaga dito. Puro puno. Ayan o, ganda. Malimit, malimit nga lang yung mga bahay, kabahayan. Medyo may distansya yung mga magkapit bahay. Well, ayan na, shoutout po sa lahat ng taga Cabugao. Comment down below lang po kung mapanood nyo man tong video natin. So ayan, ah, uh, lapit na ulit tayo sa sentro. Hindi ko kasi alam dito ang bahay ni Malang eh. Pero shoutout, shoutout kay ano, kay Auntie Telma, kay Malang. So yun, shoutout din pala sa barangay captain ng ano, ng Cabugao at sa mga barangay kagawad. So yun, shoutout po sa inyong lahat. So yun, comment down below kung nakita nyo akong dumaan. Comment nyo lang po. Nagbabasa po ako ng ano, ng mga comment. Nagre-reply din po ako. So ayan, sentro na ulit tayo.
여보세요?
Eh, may mga kaibigan tayo dito pero hindi ko lang alam kung andito pa sila. Siguro ng ibang bayan na rin para magtrabaho. Mga nakakalaro natin sa basketball noon. So ayan. Sama talaga ng panahon, parang uulan na. Ayun, shoutout sa dalawang to.
여보세요?
Ayan, dito na ulit tayo sa sentro. So yung katapat na yan, yung ano, ka Cabugao Elementary School. Ayun, hindi sila magugulo.
여보세요?
Diba? Ayan, Cabugao Elementary School. So balik na tayo. Meron pa dun papuntang kaliwa, papunta naman ng ano yun. Ah, papunta na rin yun ng Danggay.
Oh yes.
Lusutan na rin yun ng papuntang Buena Suerte.
So yun, shoutout sa dalawang batang yun. <laughs> Curious sila kung sino ako. Well anyways, ah, comment nyo lang po kung nakita nyo akong dumaan. So ayan, pasensya na kung hindi ako tumitigil. Siguro kapag kami nakakilala lang, saka lang tayo titigil, or kung pag may, mag, may itatanong tayo tungkol sa lugar. So ayan. Sa ngayon magmamadali muna tayo kasi ayan ang ulan. <laughs> Sana hindi ako maabutan. Ayan yung sementeryo. So di ba, kapag gabi nakakatakot dumaan dito, may sementeryo ka madadaanan. So ayan, ah, shoutout ko lang yung mga kaibigan natin. Shoutout pala kay Ma'am Bombe Makabuhay at sa The Fresh, uh, The Fresh Mekos Mekos Crescent, kay Kuya Ryan Anyes Reyes sa Jinx Barbecue House, sa River Course Pub, kay Ate Liza, kay Kuya Ayan, at saka kay Ma'am Vince Galabin Kalinaw, kay Ma'am May Martinez, at saka sa Pacheco Family, sa Barangay Apat at saka sa Kawagan. Ayun, kay ano, Boss Mark Kalikaway at sa Manong Jans, kay Kuya Kim Libusilig at saka sa ano, uh, Kim Lis Lechon. Ayun, kay Ma'am Lenatorio sa Zone three Pares. So ayan, at saka shoutout pala kay ano, kay Sir Jeric Martinez dyan sa B D O Ragay. So ayun, kahapon nag-withdraw tayo, nakilala tayo ni Sir. Uh, nanonood siya ng mga post natin kasi kahapon sabi niya, may bagong upload ka boss ah. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat po uh, Sir Jeric Martinez ng B D O Ragay. So ayun, maraming maraming salamat sir sa pagsuporta. So ayun, uh, Sir Jeric, sana mapanood mo to. <laughs> Kasi nasa bandang huli na ng video yung shoutout ko eh. So ayun. Ah, pasalamatan ko lang din po pala lahat na nag-share, nagko-comment, and nagla-like ng ating mga video. Hindi ko po kayo maisa-isa pero para sa inyo po ito lahat. Ano po? So ayan, ah, malapit na tayo dito sa main road. So hanggang dito na lang po muna yung vlog natin from Cabugao. So ayun, ah, maraming maraming salamat po. And see you po sa next vlog.